Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Sinisikap ng Singapore na mag-recruit ng mas maraming Filipino health worker. Ang pangangalagang pangkalusugan ay isa sa iba't ibang umuusbong na industriya sa Singapore. Ang iba ay teknolohiya ng impormasyon at komunikasyon, precision engineer, pananalapi at mga serbisyong panlipunan. Sinisikap ng Singapore na mag-recruit ng mas maraming health professional at allied health workers na may espesyal na welcome para sa mga Filipino nurse, sinabi ng Singaporean Ambassador to the Philippines Constance See noong Huwebes, Hulyo 18. Kami ay nag-anunsyo na kami ay mangangailangan ng mas maraming pangangalagang pangkalusugan at mga kaalyadong manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan, kabilang ang nursing aides, at kaya nagkaroon ng pagtulak na mag-recruit ng higit sa kanila, sabi ni Sida sa pagbubukas ng programa ng pagdiriwang Philippine-Singapore Friendship Week sa Department of Migrant Workers noong Huwebes. Sinabi ni See na tinanggap ng Singapore ang mga nurse mula sa iba't ibang panig ng mundo ngunit lalo na sa Pilipinas. Binanggit ang kahusayan sa wikang Ingles ng mga Pilipino at kanilang natural na paraan ng pangangalaga sa mga pasyente at naging dahilan upang sila ay ginustong pagpilian. At yan po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami.
Ito po ang pangalawang balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Vietnamese na lalaki, huli sa pagnanakaw ng ice cream at pananakit sa guard. Hokkaido, Obihiro City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang Vietnamese na lalaki, age 28 years old, walang trabaho, matapos mapatunayan nag-shoplift ito at sinaktan pa ang guard na nakakita sa kanya. Nangyari ang insidente noong July 11 sa isang supermarket ganap ng 1 p.m. Nakita ng security guard ang lalaki na kumuha ng isang ice cream na nagkakahalagang 300 yen. Sinundan niya ito at nang hindi dumaan sa cashier, kanya itong pinigilan. Subalit nanlaban ang lalaki at tinangkang tumakas, sinaktan niya ang guard na lalaki, age 53 years old, at mabilis na tumakbo subalit nakita din siya ng mga pulis at hinuli. Inamin naman nito ang pagnanakaw ng paninda subalit deny siya sa pananakit sa guard. At yan po ang huling balita ng MagUsapTayoVickyOzawa.
Chika Talk for today.
Marian, may katapat na bilang primetime queen. No doubt na territory ni Marian Rivera na GMA ay siya ang primetime queen. Siyempre, ang mister ni Marian na si Dingdong Dantes ang male counterpart. Kung tatawid ka naman sa kabilang TV network, ang katapat ni Dingdong sa ABS-CBN ay si Coco Martin. For many years now, hawak ni Coco ang titulong yan. Ang tanong, meron bang katapat si Marian sa Kapamilya Channel? Ayon sa mga nagkakaisang netizen, yung anang walang iba kundi si Direk Joel Lamangan. As the viewer, very well knows si Direk ay umacting din this via Batang Quiapo. He plays Roda, isang talakerang bading na laging kabardagulan si Lena played by Mercedes Cabral. Say nga ng isang netizen, si Roda raw ang nagdadala ng palabas. Of late target ang mga basher ang BQ dahil sa bagal ng pacing nito. But as far as the most viewers are concerned, si Direk Joel ang saving grace nito. At yan ang ating Chika Talk for today.